What's up mga idol? So meron po ditong inuubo sa ating partner. So ayan guys, kung maririnig nyo, talagang yan ho ay malakas ang ubo. Ay talagang kailangan nating injikan agad yan. So ayan mga lodi, yon sa Paul. At talaga namang oh, three months old na ho sila, ay inubo pa eh kung kailan tag-init ang panahon. So ayos lang yan, talagang kasama sa buhay magbababoy yan. So kailangan lang alam natin ang ating mga gagawin at lunas na ating ituturok para mapagaling natin ang ating mga baboy. O kalaki pa naman. O ay ang pigi, talagang quality eh, kaso inubo pa. Pero kayang-kaya natin gamutin yan. Salamat sa inyo mga idol. Yun lamang and God bless you all. What's up mga idol? So meron po ditong inuubo sa ating partner. So ayan guys, kung maririnig nyo, talagang yan ho ay malakas ang ubo. Ay talagang kailangan nating injikan agad yan. So ayan mga lodi, yon sa Paul. At talaga namang oh, three months old na ho sila, ay inubo pa eh kung kailan tag-init ang panahon. So ayos lang yan, talagang kasama sa buhay magbababoy yan. So kailangan lang alam natin ang ating mga gagawin at lunas na ating ituturok para mapagaling natin ang ating mga baboy. O kalaki pa naman. O ay ang pigi, talagang quality eh, kaso inubo pa. Pero kayang-kaya natin gamutin yan. Salamat sa inyo mga idol. Yun lamang and God bless you all.